Sa video na to, iti three star natin tong Sky High Showdown na challenge. So para ma three star natin tong challenge ito, ang unang step na gagawin natin ay kailangan wasakin muna natin yung mga defense sa baba gamit yung Earthquake spell muna. Tapos i-drop natin yung Grand Warden na naka-fly mode dito sa ilalim ng Invisible Tower. Nag-activate na yung Invisible, saka natin gamitin yung Grand Warden ability para mawasak natin lahat ng mga Inferno Tower dito sa baba. Yung baba, i-drop naman natin yung dalawang Ice Golem dito sa nine o'clock. Sunod naman natin yung ating Archer Queen. Tapos once na i-drop natin yung ating Archer Queen, gamitin natin agad yung Queen ability nito para mawasak yung mga defense, para hindi tayo ma-short sa time. And right after natin magamit agad yung Queen, punta agad tayo sa three o'clock. Drop naman natin dito yung isang freeze potion and make sure na lahat ng defense dito sa three o'clock ay makuha ng isang freeze potion. Bago natin i-drop yung King at gamitin natin yung King ability. Kapag nagawa natin lahat yon, last step, i-drop naman natin yung ating Royal Champion dito sa may arrow, malapit sa mga air sweeper. And hayaan lang natin muna siya. Makikita mo na meron ding palatandaan dito kung saan mag-i-spawn yung mga hidden Tesla. Mag-i-start siya dito sa mga air sweeper. Hayaan lang natin ubusin ng Royal Champion yung mga hidden Tesla at saka yung mga skeleton trap at saka yung Clan Castle troops. So kasama na rin dun yung mga hero. So wag mo munang iisipin yung Royal Champion ability, hayaan lang natin siya. Hayaan lang natin siya na gamitin niya yung kanyang Royal Champion ability. Kapag namatay na yung ating Royal Champion, hintayin lang natin siya na mag-spawn ng kusa gamit yung Phoenix. Bago mamatay yung ating Royal Champion sa pagkaka-resurrect ng Phoenix, i-drop naman natin yung free spell dito sa Town Hall at sa Monolith bago natin i-drop yung revive spell. So kapag na-drop naman natin yung revive spell, wait lang tayo ng konti. Tapos mag-drop naman tayo ng mga free spell kung ilan yung kailangan natin para mawasak natin yung Monolith at yung Town Hall. Huwag tayong magpapanik at hayaan lang natin yung ating Royal Champion na ubusin lahat ng defense. Kapag nawasak na niya yung Monolith, pwede na natin i-drop yung poison spell para ma-slow yung damage ng Grand Warden para hindi agad mamatay yung ating Royal Champion. Kapag namatay ang ating Royal Champion, gamitin naman natin yung natitira nating revive spell para ubusin lahat ng mga natitirang defense. Kung mapapansin natin, yung Electro Boots meron siyang parang regeneration. Meron kasi itong self-healing per second. So huwag ka na mag-worry dahil kapag nawasak na natin yung mga core defense, madali na lang natin ito mati three star. So i-ready naman natin yung ating mga free spell just in case na mabibitin yung H P ng ating Royal Champion. Pero once na ginawa mo itong tutorial na to, malaki yung chance na hindi mo na kakailanganin yung mga remaining na free spell mo. Just in case lang na magkaroon ng problema sa deployment ng timing mo. At once na ginawa mo itong tutorial na to, mati three star mo na to na walang kahirap-hirap. And ayan, three star siya. Ganun na siya kadali, di ba? So dalawa lang yung dapat natin i-consider once na three star natin tong challenge ito. As much as possible, sundin natin yung sequence ng step by step para ma three star to. Simulan natin sa six o'clock, tapos sa nine o'clock, three o'clock, tapos twelve o'clock. And as much as possible, mai-drop natin ng halos konting-konting pagitang oras lang. Mai-drop natin yung ating queen at saka yung ating king nang hindi nagkakalayo ng oras para mas mawasak nila yung mga fire spitter na mas maaga. At kapag na-drop na natin na sabay yun, saka na natin gagawin yung last step na pinakita ko sa inyo kanina, yung ating Royal Champion. Basta wag na wag ka lang mag-pressure sa Royal Champion kasi gagawin niya yung part niya. Ang pinaka-note lang sa Royal Champion natin, is kapag namatay na siya sa pagkaka-revive spell ng Phoenix, i-drop natin agad yung ating free spell bago natin gamitin yung ating revive spell para ma-maximize natin yung time para mawasak natin yung mga natitirang defense, especially yung monolith at yung town hall. And malaking bagay din yung poison spell para madepensahan natin ng bahagya yung H P ng ating Royal Champion para hindi ito mabawasan ng maigi ng Grand Warden defense ng challenge na to. So minsan may mga chance na nabubuhay pa yung ating king, yung ating queen. Depende lang din sa timing ng deployment natin. So kung ma-maximize naman natin yung mga free spell at gamitin natin ito sa mga fire spitter para i-save yung ating king at queen, wala ding problema. At kapag ginawa mo itong tutorial ko na to, malaki yung chance na ma three star mo na rin itong Sky High Showdown Challenge. Bali, dito na po matatapos yung ating video. Salamat po sa panonood. I hope nagustuhan niyo po itong video na to. And kung nagustuhan niyo po ito, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion, o reaction po kayo, ay comment nyo lang po yun sa baba and I'll try my best para reply ko po kayo sa isa. At huwag na huwag niyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Once again, my name is Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.